Kinoong Pangulo, noong ang ating Panginoong Diyos ay nilalang po niya yung unang dalawang tao, pinagsabihan niya rin po eh. meron siyang isang uh, sinabi sa kanila na para na rin po sa kanilang kapakanan. yang sabi po niya, kayong dalawa, lahat ng nakikita ninyo na bunga ng halamanan sa inyong paligid at lahat ng mga hayop na nakikita niyo na gumagala riyan, pwede ninyong kainin para sa inyo lahat yan. Ngunit yung natatangi na puno na nandiyon sa gitna, ay huwag ninyong gagalawin. Matatagpo ang kabawalan niya, ng ating Panginoon Diyos. Kaya lang po, mayroon pong isang ahas na biglang nakialam. Sabi niya doon sa babae, Sinabi ba ika ng Panginoon Diyos na pagkakumain kayo dyan sa bunga nung nasa gitna na yun, ay kayo'y mamamatay? Oo, oh, sabi ng babae. Hey, hindi totoo yun. Ang totoo niyan, pagkakumain kayo dyan, mas lalo kayong tatalino. Ito naman si babae, Mr. President, hindi nakilig. At nung makinig siya, pinuntahan pa niya yung asawa niya. Yun po yung kauna-unahang underdesire po, Mr. President. Napakain din po yung asawa. Ano po ang ibig ko sabihin bakit ko po nilalahad ng pangyayaring ito? Meron na pong kapasyahan. Ang dami pong gustong sumausaw, ang dami pong gustong magsabi ng kaiba yung pananaw at paniniwala do sa kapasyahan na iginagalang nating lahat. Nang ibig ko po sanang sabihin, eh, magpakaingat-ingat naman tayo kung sino-sino na lang ang pum sa atin. Kung mapapansin po ninyo ang karamihan ng nagpapayo na yan, may pagkakatulad po silang lahat eh. Una, lahat po sila hindi nila binasa ng kumpleto yung rules of procedures ng impeachment proceedings sa House of Representatives. Sapagat kung binasa po nila yon, malamang hindi po ganun ang kanilang ibinubulong. Pangat pangalawa, lahat po nung yon ay puro paborito po ng mainstream media. Sila na lang po yung tinatanong eh. pangatlo, lahat po ng yon, walang pagmamahal sa mga Duterte. Ngayon, kung, kung, kung yung kalipunan po ng mga tao na yon, ng karamihan po sila na sa ay nagsasabi, sila po yung mga legal luminaries. Tingin ko po sa kanila, yung iba ay legal mercenaries, eh, Sir President. Without due respect to the world. Kaya po kung minsan, Imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang, sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit, at gustong ipilit na yung pa yung mananaig, kesa doon sa kapasyahan na po na ibinaba ng Korte Suprema. E kung sa bagay nga po, sa una ko pong, Pagkahalimbawa, eh, Panginoon Diyos na nga po yun eh. Kinontra pa ng ahas eh. Ginug, Pangulo, sa mga abogado po, palaging may biruan eh. Kasi po, sa lahat ng pagdidisyusyon ng ating korte, lalong-lalo na po ang katastasang hukuman, hindi naman po lahat ay agreeable. Merong partidong agrib siya, merong partidong masaya siya. Ngunit, sa katapos eh, wala po tayong magagawa kundi tanggapin ang kapasyahan. Nisan po sinasabi nga natin kahit pabiro. E, eh, alam mo ninyo, basta disisyon ng Korte Suprema ay nagiging bahagi ng ating mga batas, maliman o tama. Yun po ay nasa Article 8 Civil Code na binanggit na po kanina ni Senator Bato. Nang sinasabi po, judicial decisions applying or interpreting the laws on the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Wala na po tayong magagawa doon. Batas na po yun eh. Sa akin pong uh, naunang talumpati kanina, ginong Pangulo, hindi ko na po ulitin. I will just request that my entire speech, Mr. President, be incorporated by way of preference to be included in this explanation in my voting yes. for my own motion. Thank you very much, Mr. Thank President. You, uh